Ang dating investigador ng United Nations na si Gerald Jerry Lane, ang kanyang asawa, si Karen, at ang kanilang dalawang anak na babae, sina Rachel at Connie, ay nahuli sa trapiko sa downtown Philadelphia nang tumama ang isang zombie outbreak. Nakatakas sa kasunod na kaguluhan, naglakbay sila patungong Newark at sinundo si Tommy, isang batang lalaki na ang pamilya ay nag-hunker down sa kanilang apartment at tumangging umalis. Iniligtas sila ng isang helicopter na ipinadala ni Jerry Omotoni, ang UN Deputy Secretary General. Dinala ang grupo sa isang barko ng US Navy na nakatalaga sa Karagatang Atlantiko, kung saan pinag-aaralan ng isang pangkat ng mga siyentipiko ang pagsiklab. Kabilang sa mga ito ang virologist na si Andrew Fassbach, na naniniwala na ang salot ay sanhi ng isang virus at ang paghahanap ng pinagmulan nito ay napakahalaga para sa pagbuo ng isang bakuna. Nahaharap sa banta ng pagpapaalis mula sa barko, atubiling sumang-ayon si Jerry na tulungan si Fassbach. Lumipad sina Jerry, Fassbach at isang Navy SEAL escort sa Camp Humphreys sa South Korea kung saan natanggap ang unang ulat ng mga zombie. Pagdating, ang grupo ay inatake ng mga zombie na naging sanhi ng isang natarantang Fassbach na madulas sa ramp ng eroplano at aksidenteng nabaril ang kanyang sarili na patay. Ang koponan ay iniligtas ng mga sundalo ng US na nakatalaga sa kampo at natuklasan ni Jerry na ang impeksyon ay dinala ng doktor nito sa base. Isang opisyal ng CIA na nakakulong doon ang gumabay kay Jerry patungo sa Israel, kung saan ang Mossad ay nagtatag ng isang ligtas na lugar. Sa Jerusalem, nakatagpo ni Jerry si Jürgen Warmbrunn, isang mataas na opisyal ng Mossad na binanggit na ang mga naharang na komunikasyon ng mga tropang Indian na nakikipaglaban sa mga zombie ang nagbunsod sa Israel na mag-set up ng mga depensa. Pinoprotektahan ng Jerusalem ang sarili sa pamamagitan ng pagtatayo ng isang napakalaking pader at pagpapahintulot sa mga refugee na humanap ng kanlungan sa loob ng lungsod. Gayunpaman, ang maingay na pagdiriwang ng mga refugee ay nakakaakit ng mga zombie na likas na bumubuo ng mga malalaking kastel upang madaig ang pader. Habang nasakop ang lungsod, inutusan ni Warmbrunn ang mga sundalong Israeli na samahan si Jerry pabalik sa kanyang eroplano. Sa gitna ng kaguluhan, pinagmamasdan ni Jerry ang mga zombie na hindi pinapansin ang isang matandang lalaki at isang malnourished na batang lalaki. Kapag ang isa sa mga escort ni Jerry na si Segen ay nakagat sa kanyang kamay, pinutol niya ang paa na iyon upang maiwasan itong lumiko. Magkasama silang tumakas sakay ng isang commercial airliner. Iniredirect ni Jerry ang eroplano sa isang pasilidad ng medikal na pananaliksik sa Cardiff na pag-aari ng World Health Organization.
Sa panahon ng paglalakbay, isang stowaway zombie ang umaatake sa mga pasahero. Upang maalis ang mga zombie, pinasabog ni Jerry ang isang granada upang sirain ang cabin at paalisin sila, na nagresulta sa pag-crash landing ng eroplano. Dahil pinatay si Jerry, inilipat ang kanyang pamilya mula sa carrier sa Nova Scotia. Nakaligtas sina Jerry at Segen sa pag-crash, bagaman si Jerry ay nakulong sa kanyang upuan at nagtamo ng mga pinsala. Si Segen ay tumulong kay Jerry at magkasama narating nila ang pasilidad ng Cardiff. Dahil sa pagod at nasugatan, nawalan ng malay si Jerry at nagising pagkalipas ng 3 araw na ginagamot ng kawani ng WHO. Ibinahagi ni Jerry ang kanyang mga obserbasyon. Hinuhusgahan ni Jerry na hindi pinapansin ng mga zombie ang may sakit o nasugatan dahil hindi sila angkop na mga host para sa pagkalat ng impeksyon. Iminungkahi niya ang pag-iniksyon ng malulusog na individual na may nalulunasan na pathogen bilang isang anyo ng camouflage laban sa mga zombie. Ang mga sample ng pathogen ay nasa isang seksyon ng pasilidad ng WHO na pinamumugaran ng mga zombie. Nagkahiwalay ang tatlo sa isang magulong habulan, kung saan si Segen at ang doktor ay pinilit na umatras, na iniwan si Jerry ang tanging nakakaabot sa mga sample. Kinukuha ni Jerry ang mga sample ngunit hindi siya makaalis dahil sa isang nag-iisang zombie na humaharang sa kanyang dinadaanan. Wala sa mga pagpipilian, sinubukan ni Jerry ang kanyang teorya sa pamamagitan ng pag-iniksyon sa kanyang sarili ng isang sample. Habang binubuksan niya ang pinto, napatunayang tama ang kanyang teorya. Ganap na hindi siya pinapansin ng zombie. Nakarating sina Jerry at Segen sa isang ligtas na lugar sa Freeport, Nova Scotia, at muling nagkita sina Karin, mga anak ni Jerry at Tommy na ngayon ay pinalaki nina Karin at Jerry. May ginawang bakuna na nagsisilbing stealth laban sa mga zombie na nagbibigay daan sa mga sibilyan na lumikas ng ligtas sa mga nahawaang rehiyon at nagbibigay kapangyarihan sa militar na labanan ang mga zombie ng mas epektibo.